Yon, so good morning guys. Nandito tayo sa aking loft, sa Agilawin Loft TV. So, yun nga lang loft ko para sa ngayon. Balang araw ipapagandahin natin yan. Shoutout nga pala kay Gerald sa asawa ng pisang ko. Dub Nation. Shoutout sa'yo, Gerald. Sabi si tayo natin yung aking loft. Nagpatuka nga pala ako dito ng aking mga kalapatids. Ito, papakita ko sa inyo yung kalapati natin. Ang mga napatuka ko na sila. Yun yung may mga naitlog. May itlog yan guys. Ayun. 2 eggs. Yan, yung magpartner. Puti. Yan. Dalawa natin pares. Black Widow, si Quattro. At saka ito si ating hen. Ang nuno ka pa oh. Pearl eye. Pearl eye siya mga kagilawin. Gray cell ang kanyang kulay. Okay yan, dumating si Era. Ay, si Era oh. Patuka tayo kalapate, Era. Era.
Hindi. Tutuka tayo kalapate.
Okay guys, nandito kami ni Era at magpaparonda kami ngayon ng kalapate. Ito si Era. Nandito si KR, kakarating lang. Bibisitahin namin yung loob. Punta natin mamaya, inakay mo. Ayun. KR, pupunta namin siya mamaya. Magpaparonda muna kami ni Era ng ibon. Na Era, di ba?
Oo nga.
Okay. Alpasan na namin yung ibon namin, guys. Ready ka na ba, Era? Alpasan na natin yung ating mga kalapate. Okay? Okay muna. Ayos muna ang buhok. Iyon. Okay. Alpasan na ni Era yung ating kalapate. Okay, alpasan mo na. Go! Ayun. Kitang-kita po natin guys, rumanda na yung ating mga ibon. Nagkumahos, biglang nawala.
Ikaw na.
Uwi na po si Era. Dala ulit yung ating bagong box. <laughs> Hindi natin mabidyoan yung ibon. Biglang umuwi agad. Rumekta. Wala na yung ating ibon. Si Era na lang naglalakad na. Oh, dala yung box. Yeah. Era, hintay Era. Dito na mga jet fighter natin guys. Umuwi na sila. Aba, tutuka. Balik-balik. Hello. Napasok na sila sa trapdoor. Lulugon yung kalapating breeder. Lulugon yung breeder ko. Dami lagi balahibo sa baba. Patuka na.
Kain natin sila. Pasok na sila guys. Labas muna tayo at papasok ang ibon natin. Ayaw pa pumasok ng iba. Tatakot pa. Tatakot sa akin. Close muna. Para makapasok. Pasok! Hindi kayo makakain pag hindi kayo pumasok. Hindi kayo makakain pag di kayo dumaan sa trapdoor.
Eh, pasok. Hanap ng daan. Yan, diyan ka dadaan para kayo makatuka. Yung, nakapasok na siya. Yung inakay na lang di pa napasok. Eh, nakapasok ang inakay. Ang ating YB. Ang young bird natin, di makapasok. Naghanap ng daan. Tagal pumasok nung inakay. Sumiksik na doon sa ilalim. Maya na ulit. Okay guys. Na yung ating young bird. Hindi pa napasok sa trapdoor. Talaga namang mahiyain pa. Pasok na, para makatuka na. Gugutom ka dyan. Kailangan i-training na pumasok sa trapdoor ang ating young bird. Mga kagilawin.
Hayaan natin sila magutom hanggat hindi sila napasok sa trapdoor. Huwag natin silang pakainin. Para matuto sila pumasok sa trapdoor, guys. Kaya pumasok. Ganda ng young bird natin, guys, no? Pearl eye din yan, pearl eye. Yan po si Hapon. Pangalan ng young bird natin si Hapon. Japan kasi yung kanyang ring, kaya ang pangalan niya ay si Hapon. Yan, ang ganda ni Hapon, guys, oh. Young bird. Pearl eye. Black check. Naka double ring siya. Okay, so mamaya na lang, guys.